Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako si Nads. Halika at samahan mo akong pagnilayan ng salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. May tanong ako. Ano ang paborito mong pagkain? Ako, naalala ko nung bata ako, ang hilig ko sa junk food. Mga cheese curls, fish cracker, potato chip, at iba pa. Kahit ngayon lang ang kinakain ko. Sabi ng nanay ko, parang hindi daw ako nagugutom. Kahit pa maghapon ako naglalaro, nagtatatakbo sa labas. Of course, pinapakain pa rin naman ako ng mga magulang ko ng tamang pagkain. Pero alam niyo, na-realize ko, habang tumatanda ako, kahit na mahilig pa rin naman ako sa mga junk food, hindi ko na kayang mabusog sa mga yun lang. Hinahanap na ng katawan ko yung totoong pagkain na kayang magbigay sa akin ng tamang sustansya, nutrisyon, ng buhay. Hindi na okay ang junk food lang. Kaibigan, na ikwento ko yan sapagkat ang ating pagbasa ngayong araw na merong hambing sa mga pagbasa ngayong buong linggo ay patungkol sa pagkaing nagbibigay buhay. Sa pagbasa, pinapahayag ni Kristo na siya ang tinapay na nagbibigay buhay. Narito ang wika ni Jesus sa ating pagbasa. Mula sa Ebanghelyo ni San Juan, sabi sa verse fifty-eight ng chapter six, ito ang tinapay na bumaba mula sa langit. Hindi ito katulad ng kinain ng inyong mga ninuno sa ilang. Namatay sila kahit na kumain yon. Ang kumakain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman. Anong ibig sabihin nito para sa atin na mga sumusunod kay Kristo? Nais ng Diyos na maunawaan natin, matanggap natin, na maliban sa kanyang katawan at dugo, maliban sa kanya, walang ibang makakapagbigay sa atin ng tunay na buhay. Buhay na lubos, puspos at wagas. Lahat ng ibang kinakain natin o ipinananawid gutom natin mula sa mundong ito, gaya ng tagumpay, no? Success, power, pleasure, relationships, material things, lahat ng ito ay mga junk food kumpara sa tunay na pagkain na si Kristo. Siya ang totoong makabubusog at makapagbibigay sa atin ng buhay. Kaya ang hamon sa ating lahat ay ang huwag umasa sa anumang bagay o sinumang tao para punuan ang ating mga pagkagutom. Kung hindi, kay Jesus lang.
Kaya naman ang dalangin ko para sa iyo, kapatid, ay na masubukan mo na busugin ang iyong sarili kay Kristo, sa kanyang mga salita at sa kanyang presensya. At nang sa gayon, makamtan mo ang buhay na walang hanggan. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng maiksing reflection na ito, paki-like naman at paki-share ang video. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Ito po si Nads na nagsasabi sa inyo, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless po!